Mga idol, mayroon tayong dalawang amplifier at saka isang V eight sound card. So boss, pa-actual demo boss, dalawang amp, isang V eight, yun lang ang gamit ko. Isang amp lang, may isa pa akong amp, di ko nagagamit. So katulad nito mga idol, katulad nitong ating dalawang amplifier at saka itong ating V eight sound card. So ang ating V eight sound card mga idol ay may dalawang output ito. So magagamit natin ito dito sa ating dalawang amplifier. So wala tayong ibang gagamitin dito na line out, no? So connector ang gagamitin natin dito, itong, uh, monitor output at saka headset output. So ito yung mga connector na gagamitin natin dito, itong three point five, ayan, to dual R C A para dito sa ating isang amplifier. So ganun lang din dito sa isa nating amplifier, itong three point five din to dual R C A lang din, ano. So itong ating V eight idol ay makakontrol ito ng ating signal source natin dito sa ating dalawang amplifier. So manggagaling ating signal dito sa ating V eight sound card kung gagamit man tayo ng cellphone, through Bluetooth na yung connection natin dito sa ating V eight sound card. So ang gagawin lang natin dito idol, magkakaroon tayo ng output dito sa ating V eight sound card. So kung halimbawa mga idol, gagamit tayo dito ng microphone, dalawang amplifier na rin natin yung magkakaroon ng microphone signal or supply na ng microphone dahil dito sa ating V eight sound card. So ganito lang gagawin natin dito idol. Kailangan dalawa yung connector na katulad nito na sinabi ko kanina, three point five to dual R C A para hindi tayo gagamit ng line out sa bawat amplifier. So kanya-kanyang signal na nanggagaling dito sa ating V eight sound card, monitor at headset output ng ating V eight sound card. So itong ating three point five na isa connector, headset output ng ating V eight sound card. Ito ngayon yung connection papunta sa isa nating amplifier. So halimbawa, itong gagamitin natin sa isa nating amplifier. So kung anong selector input or naka-audio selector yung ating amplifier, so doon tayo mag-i-input para sa tamang connection ng ating signal, ano? Ayan. So ito naman yung isa, itong three point five din to dual R C A. So monitor output naman ito ng ating V eight sound card. So ito naman ay sa isa nating amplifier. So magkakaroon na ng signal yung ating dalawang amplifier dito mga idol gamit itong ating V eight sound card. So dito idol, no, kung halimbawa kung pang music lang din naman yung gagamitin natin dito, pag through Bluetooth, isa lang ang control nitong monitor output at saka headset output. So kahit dalawang output dyan, iisa lang ang control nito katulad nitong monitor volume natin dito. Itong monitor, yung sa dulo, ano.
So kung may ginagamit tayong cellphone idol through Bluetooth, so ito naman ang control niya, itong accompany. Ito. So magiging dalawa ang volume ng ating music dito, ano? Itong accompany, yung incoming signal natin, saka yung monitor output natin, yung papunta na sa ating amplifier, ano. So kung magagamit tayo ng mic, dito lang din natin siya i-mic input idol sa mic one, mic two. So gagamit lang tayo ng three point five to X L R. Ayan. So ayan siya idol yung connection natin sa ating dalawang amplifier. So magagamit yun na idol yung inyong dalawang amplifier gamit itong ating V eight sound card. So tandaan lang idol yung connector na ginamit natin, three point five to dual R C A. So dapat dalawa yung connector natin. So maglagay na lang tayo ng kanya-kanyang speaker yung bawat amplifier natin para magkaroon na ng, uh, sound dyan, lalo pa nagpapatugtog tayo.